Hello, morning, morning. Good morning sa inyong lahat dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Dito kami sa bundok ng Tralala. Ayan guys. Galing kami sa bahay, pupunta na kami dito. Saan kami, saan kami ito makakarating. Ayan. Panoorin nyo to guys. Ayan o. Talagang as in bundok. Tapos yung daanan, di simento. Ano yung katulad sa Mindanao na daan. <laughs> Puntang bundok. Mindanao. Mindanao ha. Hindi guys, biro lang. Talagang parang sa ano to. Sa atin. Ayan. Pag pumunta ka ng bundok, kay hindi to ang daanan, hindi simento. Mga bato-bato. Tapos yung sasakyan, umaano, umaalog-alog. Ayan siya guys. Hello guys, continue tayo guys. Nandito pa kami guys, oh. Papunta ka, papunta yata kami ng Cagayan de Oro. <laughs> Cagayan de Oro. <laughs> Parang feel mo, parang feel mo guys. Andito dito dito ako sa uh, nandiyan ako sa Pilipinas. Kasi yung daan puro ano eh, bato. Ayan oh, tingnan niyo, di ba? Pag bumalik ka, hindi ka hindi ka makakabalik kasi walang U-turn. <laughs> Paatras ka kasi hindi ka pwede makakaliko kasi dire-diretso lang talaga siya. Tingnan mo yung paligid guys, oh. Yan, hanggang dito. Ay! Oh! Ay, may nag-aano. Ayan, oh, nag-aano sila. May taong nagbibisi-bisita. Ayan. Siya, guys. Hindi, ano, umaalog-alog. Sinsya na kayo guys ha. Cellphone kasi to. Hindi GoPro. <laughs> Ayan siya guys. Di ba? Oh. Umaalog-alog ka guys. Ganyan talaga ang ano, buhay ng yun na naman. Alam niyo na. <laughs> Ayan siya. Di ba guys? So, yung daanan, ano, yung mga bato-bato, malog-alog talaga siya. O, ayan o, oh, malog-alog. Di ba?
Kasi paano siya pababa, pataas. Ayan. Zigzag. Ayan, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Panoorin nyo to guys. Nag-adventure kami. Ayan. Shout out sa pamilya ko sa Surigao City, sa Jinsan. Hello guys! Tapos na kami sa bundok. Dito na naman kami guys, yung lumang-lumang bahay pupuntahan na naman namin. Andito na naman kami sa, tingnan namin yung pinakalumang bahay. Ah, ayan pala oh. Ayan guys oh. Ayan ang pupuntahan natin guys. Yung bahay na yan oh. Ayan. Dito mag-parking kami guys. Oh, sige guys, continue tayo mamaya. Ah, hindi na mamaya, mga ilang minuto na lang. Ayan oh. Ah, oo nga, nandito na kami guys. Ayan, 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 pupunta namin yan.
入れる。パーキングある。
Tingnan mo nga yung bubong niya, oh. Yung, ano, hindi, ano, hindi, hindi yero. Ayan, dito kami sa parking. Ayan na guys, hintayin niya, hintayin, hintayin niyo yung video ko mamaya. Ni Kono. Guys, nandito kami sa Tomioka. Ayan yung place ng Tomioka. Dito kami sa Eki. Guys. Ayan, may mga bisikleta guys. Mega mega love shout out sa inyo lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito kami sa Tomioka. Ayan ang toilet guys. First time ko dito sa Tomioka. Ayan. Ilang minuto. Ayan guys, oh. Parang laruan guys. <laughs> Parang laruan guys, oh. Ayan. Sasakyan sa Tomioka guys. Puro tada. Ayan guys, oh. Parang laruan siya guys, no? Ayan ang sasakyan nila dito sa Tomioka. Hi! Hi! Ayan siya guys, oh. Andito kami sa loob guys. Diyan kami sasakay guys.
Bye. Guys, dito na kami guys. Diyan kami kakain guys. Papasok ako guys. Dito kami kakain. Pasok ako guys. Atsi. Ay, hindi pwede guys. Ayan guys. Ayan na guys. Nakain na kami guys. Ayan. Yung niluto namin. Maraming tao dito guys. Ayan, masarap yan. Ayan guys. Wow! Hindi yan ano ha. Hindi yan shabu-shabu. Hindi din yan. Hindi ako makapagsalita kasi bawal eh. Ayan. Ayan na guys. Tapos na yung kinain namin guys. Oh. Pauwi na kami guys. Palabas na kami. Clean up guys oh. Diba guys? Wala na mga tao. Kabila din. Diba? Ayan na guys. Dito na kami guys. Galing kami sa bundok. Andito na kami oh. Ayan. Ang ganda ng view guys oh. Tingnan nyo guys oh. Diba? Ayan. Andun yung sasakyan namin oh. Dito kami guys oh. Ayan. Itong nag-iisang parang castle. Ayan, may mga tao pala dito. Ayan sila guys oh. Ano po? Ayan, may bulaklak. Ganda ng bulaklak guys. Bundok na to ng Tralala guys. Ayan. Yo?
Patayin ko muna. Akyat kami dito guys sa hagdanan. Punta kami ng taas. Ayan. Ano to? Ng tour. Dito kami sa castle. Castle. Castle o castle? <laughs> Ayan guys, oh. Di ba? View. May pinaka. Ayan guys, oh. Ayan, may tao din sa baba. Ayan, oh. Diba? Dito tayo sa taas. Yo! Yo! Ayan na. Pinakataas na to guys. Ah, ayun eh. Sugoi. Yan guys, yun, dito na kami sa pinaka taas. Ayan o. Doko. Oh, honto da. Hmm. Dito na kami guys sa pinakataas. Ayan na yung ano oh. Tokyo?
あっち東京。
Kore koko ah?
東京。
Kore Tokyo?
おう。
Ah. Ayan oh. May tao dito. Hiningal ako guys. Ayun na kami pinaka baba. Ayan. Kami pinakababa na guys. Oh. May tao dyan sa baba. Nag-uusap-usap. Ayan, may upuan doon. Kung gusto kang magdala ng baon, nagkakakain. Ayan. Iko. Ano naman to dito? Ah, hagdanan pala. Pababa. Ayan o. Ayan na guys. Pababa ko guys.
Patayin ko muna guys ha. Andito na ako guys. Dito na ako sa baba guys. Umiikot ako dito. Ayan. Mga kuliglig lang ang mga maririnig mo dito. Ayan o. <coughs> Diba? Ayan. Ayan, may upuan o. Kung do, gusto niyo magbaon, diyan kayo kakain. Diyan. Doon ako sa pinakataas. Tuktok. Doon. Pinakataas. Ayan, diba guys? Ayan o. Ayan doon. Ano kaya ito? Ano kaya ito guys? Ring? Kung magpapakasal kayo, diyan kayo. What? <laughs> Yan. Ano kaya yan? Diba guys? Ang maririnig niyo dito, kuliglig. Ayan. Ayan na guys. Dito na kami guys. Papasok na kami. Eh, nani koko iru no?
山の水だよ。
Yama no misu iku no?
山の水。
Ayan.
多分飲めるよ。
Nande? <laughs>
ホタルいるんじゃないの？
Ayan na guys. Ayan oh. Yung lumang ano.
こっち玄関入るよ、玄関。
Ah, gingkang hayro no? Ayan guys. Puntahan namin yun guys. Bahay. Ayan guys, oh. Punta kami dyan sa ilalim. Nangka, nani aru no? Ko, nangka. Ippai iru yo. Grabe kainit guys. Nande ko kung ugaku.
いろいろいるって。もうこれもいるよ、ほら。
うん。
これ。
Ayan guys. Oh. あそこの部屋、あ、ベルでしょ？
Pasukin na namin guys. Dikinay. Dikinay yo. Kore guys, kana yung ano, maglalakad ka. Anong tawag to? Wala. Ito na guys, oh. Ito na yung ano. Oh, may ano sila dito, ballpen. Oh, ballpen, lapis. Yan guys. Tingnan nyo guys. Yung relo. Ayan oh. May sa taas pa oh. Nakikita nyo guys? Ayan oh, sa taas. Ayan. Ito daw ang kitchen nila guys. Oh. Ayan oh.
キッチン。
Kitchen. Hmm. Yan ang kitchen nila guys. Ayan. Yung lumang, lumang panahon pa to. Ito. Ano. Aquarium. Yung sinilas ng mga bata. Diba guys? Ayan oh. Yan ang ano nila dyan. Pag ma, ma, ano, yung malamig, yan, dyan sila nag-uusok. Tingnan mo yung ano ila, ibabaw. Oh. Itim na itim. May relo pa sila oh. Diba guys? Yan ang kwarto nila doon. Yan. Diba? Patayin ko muna guys. Ito ang gamit nila guys oh, sa ano. Sa pag ano ng humay. Yung palay sa Tagalog. Yun ang gamit nila. Tapos dyan ilagay ang ano, palay. Galing. Tapos ito naman, ano naman to? Tapos yung ano, hindi to, hindi to ano, lupa to oh. Hindi to semento. Yung ano nila oh. Lupa yan. Ano naman to, mga bato-bato. Tapos, ito naman ah. Konnichiwa. Ayan oh. Yung tubig. May nagmi-maintain dito. Ayan. May, ah, may A P O, ano.
ザリガニ。
Yun na nakatago sa bato. Ayan o, ayan o.
Dami na yo. Itayo.
やってごらん。あっちにあるよ。
Yung ano nila hugasan dito. Diba? Ang galing guys. Guys, andito naman ako guys. Pababa. Pababa na kami guys. Pauwi na kami. Galing kami doon. Pababa kami. Yan. Pababa na kami guys. Pababa na kami guys. Ayan na guys. Oh. Against the light yata to. Ah, super. Super, super lamig dito. Pagdating sa baba. Naka, usikostain eh. Ayan yung mga ano sa baba, o mga bata. Oh. Ayan, galing sa taas dyan, galing sa falls. Ayan.
一回したことあるっていう。
いや、まあ確かにそれはもう。
Yung! Mate! Ayan na guys. Yan na, naliligo sila doon.
いた。
Ayan na guys, umalis na kami guys. Yun lang ang tingin namin. Ayun lang ang tititing, tiningnan namin. Yun lang ang tingin namin. Ano yung Tagalog na yan? Alam mo naman, Bisaya tayo. Pasensya na kayo guys. Punta na kami sa sasakyan. <clears throat> Hintayin niyo na lang ang kabanata sa susunod kung ano.
食べられま した。
Ayan na guys, kumain na kami.
さて、気になる看板、銀河鉄道乗り場、次に進むの はこちら石野から銀河鉄道に乗ります。
Ayan, shabu-shabu guys, may dessert. Oh, mango at saka apple.
ふざ け て作った看板なんじゃないかって気がしますけども、えー、宮沢賢治 の影響も受けて、名前は今は変えられまし た旧東 北本線岩手銀河 鉄 道アイジーアール線に乗り換えです。
Ayan oh. Pasensya na kayo guys kasi hindi pinapatay yung ano, T V.
にせんにねんまでは東北本線として営業していましたが、この東北線として利益が取れないだろう と いうことで廃線になり、今は地域の第三セクター鉄道として使われていますが。
Ayan lang guys. See you next time na naman. Bye-bye guys.